Good morning, guys! For today's video ay pupunta ako ng post office para alamin kung nandyan na yung Google AdSense ko. So guys, samahan niyo ako sa biyahe kong ito. Malapit lang naman yung post office dito sa amin, mga 5 minutes lang. At sasakay ako papunta doon ng tricycle. Let's go, guys! Ito na yung sasakyan ko papunta ng post office. Bumaba na ako ng tricycle. Ito, dito na ako sa, yan yung ano dito, yung cultural center. Pag may mga palabas, yan, diyan ginaganap. Yung post office kasi, nandito sa gilid na. Papunta na ako dito sa post office. Excited na ako. Baka nandyan na yung pin. Sana nga nandiyan na. Kasi yung last time na pumunta ako dito, 2 weeks ago, wala pa. So, ito na po yung post office. Yan, tatanungin na natin dito. Sad to say na wala pa yung pin. So, ano na lang talaga, siguro magre-request na lang ako ng bago ulit. Kasi parang parang matatagalan pa yata bago na talagang dumating yan. So, ano na lang, mag-ano na lang siguro ako ng iba kong gagawin para mabilis na. After ko nagpunta ng post office, dumaan na lang ako dito sa office of the, dito sa PWD office para kunin yung ID ng kapatid ko. So, eto na. At last, nakuha ko na yung ID ng sister ko. Yan, meron na siyang ID. So, yun. So, kaya, thank you sa mga staff ng PWD staff. Ayan sila dito. Thank you. Dito na ako nagtuloy sa parlor pagkatapos galing sa post office, saka DSWD, para magpalinis ng kuko.
So, yun nga ang nangyari, hindi ko rin nakuha yung pin ko kasi hindi pa nga siya dumating. Siguro, ano, magre-request na lang ako ulit kasi malapit na siyang mag-expire. Kaya, ang ginawa ko na lang while nandoon ako sa may town ay yun, nagpunta ako ng parlor, nagpalinis ako ng paa, tapos yun, linis ng paa at kamay, at saka ano din, naggrocery na rin ako. At grabe ang mahal ng bilihin talaga. So, super talaga. So, yun na nga guys. So, hanggang dito na lang po ang vlog ko na ito at sana po ay dumating na yung pin ko. Yan. Salamat po sa panonood ninyo sa akin, sa pagsama sa aking vlog, sa pagsama nyo sa kung saan man ako pumunta sa araw na ito. Yun lang po. Thank you.